Ano pa nimo kabuang.
Ito yung pinakamagaling dito sa Pilipinas.
Sa buong balat ng lupa.
So, yung mga nasa abroad na yan, so galing din yan sa Pilipinas, tinuturuan lang nito. Tingnan nyo paano idugtong strip light na hindi gagamit ng ano, ng long nose. Gunting lang yan. Oh. <laughs> Gusto niyo matuto dito. Oh.
Punta kayo, hanapin mo si Adis Adis. <laughs>
Dugtong strip light mga idol. Grabe yan, oh. Kompleto, may soldering iron, soldering piece.
Kita na Boss Brian, nanay, may mga Boss Brian dawa unsa naman na.
Kita nyo yan mga idol. Yung strip light na ginagamit na yan is napuputol yan ng mga tag isang dangkal. Oh. Grabe. How many years na yung soldering iron na yan? Stock up na. Kaya kung magpapagawa kayo mga electronics part, mga T V, rep,
Hanapin naman si Boy Tapok. <laughs>
hanapin nyo lang to.
Si Boy Tapok.
Yung pinakamagaling dito, ng electrician sa Pilipinas.
Kurog. Kurog mo.
Oh.
Kurog lagi kol.
Patay ta ni ron.
Apil nung tato ani mong sabay nung tanang duha.
Oh, ni ka maglisod magputol nimo.
Oo, para diretso na isa isa ka duslok ka na.
Manja pa no.
Oo.
Lisod mga iputol nimo.
Oo, ba?
Bread, bread kadyo ning hinampak ba?
Ana na siya ka kuan. Kagaling. Lahat ng magaling diyan sa abroad, mas magaling yung mga nandito sa Pilipinas. Oh.
Hanapin mo si Boy Tapok o Boy Takok. Nandito na sa Las Piñas. <laughs>
Yung mga pintor dito, oh. Grabe. Hindi lang pintor, electrician pa. Oh. Saan pa kayo? Na, itanggal mo saksakan, bro. <laughs> Na.
Oo. Ato kan doming kay sugba-sugba raman ni ida.
Kajura.
Sugbara, kajura.
Hmm?
Mano-mano Mil mga duha dito amo mga radyo.
<laughs>
Buang to.
Kayo rin gamit yung pang soldado ay.
<laughs> Na.
Tuslo res kato. Ay, baga ha.
Kuya, ito na.
Soldala doon.
Oh. Hmm. Patay talaga. Oh.
Tak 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 tak.
Hawi. Pinakamagaling na electrician. Sabi nga ni ma'am, electrician ka ba? <laughs>
Hindi sir, hindi ma'am.
Electrician ka ba? Hindi ma'am. Tinulungan ko lang. Oh. Tinulungan lang pala eh. Talaga si ma'am eh.
Adis-adis pa to ma'am.
Mamagandang loob na nga eh. <laughs> Pagalitan pa. <laughs>
Adis-adis.
Adis, adis.
Ah, kinikita ng kurog ani.
Yung helper ko na pod.
Ay, sabi ng hilpira pod.
Apila na tudlo pa. Gamay.
Ah, kuruga gyud.
Kurog na wala, kurog na.
Bag-o naman taning abot diri sa project nga kurog man. Say di mo kurog nga wa may kaon.
Pas mo na wis.
Way sweldo.
<laughs> May sweldo. Sa kadlaw ko isa ra mo kaon na.
Pas mo.
Tigway. Aw, saksak oy. Saksak. Saksak na para may bawaan na to. <laughs>
Buto bungkag na.
Yung mga buto na, adi na buto na. Negative positive.
Piti-piti na.
Negative positive man ka nakabutang da.
Yes, bebe.
Ah, gana.
Alams na. Alam sa kung saan pupuntahan to.
Okay, let's go. Saksak sa bago tipi.
Mo lagi. Asa lagi ito ikuha na aron ija mo kan ba?
Ay, mabali man na.
Na na na.
Na, kana, kana. Okay na na.
Eh,
Tulid man na niya.
Eh, saksak na saksak helper.
Ay, saksak na.
Na helper saksak.
Gigaw.
Ah!
Ah.
Wa man siga gaw.
Eh.
Putol man.
Taon na.
<laughs> Siga.
Bukus na.
Wa wa ras kaon ikaw eh ano ano.
<laughs> Wa man siga.
Uh, paita ni.
Tanggal.
Natanggal man di ay.
Kuwang sa kuan di ay kuan.
Ang katoding daan di ay.
Imo mo ko baglubagod.
Lubag mo di mo god.